May gear pa pala kayo sa bagyo mo. Dalawa pa magkasunod pala.
Marami na to eh. Bahura pinsan, dyan eh ha. Ang dami ano. Toy.
Ano naman?
<laughs> Buhangin. Oh, mga kaisan. Imimisla po papunta do sa ating area number ano mga kaisan. Area number 3. Yan. Dinidire-diretso na po nila yung kalsada. Tara po. Yan. Medyo malayo na rin po. Yan po ay sabi nga nila ay barangay road. Yan po ay papuntang ano, kumbaga sa mga loob lang po ng niyugan. Hindi po yan yung pinakang dadaanan ng truck. Kasi yung iba po ay sabi, nagko-comment ay maliit daw ay. Yan po ay ano, daan lang po ng habal-habal. Kumbaga para po ba hindi bumaon ang gulong? Kumbaga, are ay sityo Tibaong. Kumbaga lalagyan nila yung mga ano, ilalim. Sulib ng niyugan. Para, yan, paparito ang daan. Papunta doon sa area number 3 natin. Hindi to ang nahihirapan ng mga habal-habal. Panlabas ng mga produkto. Pero ang nakakalungkot lang mga kaisan ano, <laughs> ang daming kalsadang ano yung ginigiba. Pero okay pa. <laughs> Dito na nyo na lang po ilagay sa amin yung budget nyo. <laughs> Bakit kaya ginigiba ano? Ay awan, siguro eh mahina ang pagkakagawa kaya. Ang dami ko nakikitang ganoon. Kumbagay maganda pa. Ay babakbakin na. Ay dito na lang ho ninyo ilagay sa amin. Sa sulib ng niyugan. At makakatulong pa. Kaysa babakbakin na maganda. Tama nga kaya mga kaisan ano. Hindi man dito sa amin. Sa ibang lugar na may mas mahirap pa ang daan. Wariki mas maganda ano. Kagaya niya mga kaisan, kabulusang iyan. Yan po ay babaon na ang motor dito tama mga kaisan. Oh, yan. Baon na po ang motor dyan. Kaya po nilalagyan ng kalsadang ganon.
Maliit. Yung iba naman nagko-comment sa atin, kaysa ba't di ikaw magpakalsada? <laughs> Milyon po ang gastos. Ang mahal po ng materyales. Nako po. Maganda ka ng 3 milyon. Hindi laang. Mahal po ang materyales ngayon. Yung magpabahay ka nga ng maliit. Ya, ay maghanda ka ng kalahating milyon. Maliit laang na bungalow. Ay, anong mahal mang... Sa panahon ngayon ay... Yan ang pagkamahal po. Ya ay... Kung ang magagastos laang na rin mga 50 mil ay iya, ay gasino ba rin? Madaling ipangutang ano mga kainsan. Ay malaki-laking halaga bagi. Milyon na ang usapan, ano po? Ilang buwan pa, narito na po yung kalsada sa area number 3. Kalsadang maliit po. Ako po'y ano, tinutulungan po ni tatay. Yun si tatay. Dito po sa area natin. Yan. Naghahagod po si tatay. Ako po'y ano, hindi pa makapirsa ng matagal. Gawa ng bawal po akong ano, gawa ng galing sa sakit. Nadali po ako ng ubo at sipon. Ah, si tatay po ang tumulong sa atin. Yan, binibigyan ko na lang po si tatay ng doble po ang araw. Nakakaawa din naman po. Yan. Si tatay po ang natulong. Gawa ng malapit na po tayong tumanim dito ay. Yan si tatay. Tsaka po yung tiyuhin kong isa na doon sa kabila. Yun. Tinulungan din po tayo ng tiyo. Yan, salamat din sa aking mga tiyuhin. Pero po yun ibabayaran ko po at nakakahiya naman po. Gawa ng ano ay, wag daw muna ako magtrabaho. Mga hanggang bukas, pwede na. Tayo tay. Yan. Yan, si tatay. Ay po, oh. Hinahanap nyo sa akin ang itay. Yan, tatay. Tagilid na tagilid po.
Ah, yan na, hindi na.
Ha?
Timbang na yan.
Hanggang bukas kaya tatay, magkakaalaman.
Ay, yari na ilalong na.
Ano ba, tayari na?
Yari na yan. Ay, dinali ko nga kahapon yan.
Ah.
Maghapon ako dalawang luang. Yun. Apakakiling-kiling niya.
Oo.
Ay, nga timbang natin nga mo ko eh. Nanong ganda na eh. Ang dahil ko eri ngayon yan. Wala itang oras.
Ah, di yari pala ito tatay ngayon.
Ngayon, yari na.
Ah.
Ay, baka di limang luang na. Yari yan.
Yan, si tatay po.
Ito ang mahirap dito ay magpantay.
Ito po ay pinapantay po ganito. Kung tawagin po ay suyod. Suyod ng kalabaw. Yan, nagaganto rin po tayo. Yan.
Eh, ang ganda na. Oh.
Kailangan po ay mapantay ay. Ang apat na araw na pala tatay, tatanim na pala ako ano.
Oo ah, kaya nga.
4 na araw na lang po ay tayo naman po sinamaan ng pakiramdam. Yan, matikas pa rin po si tatay. Tatay, kamusta daw po?
Yan. Ano po, talagang.
Yan. Kaya insan, ba't di ka natulong? Bawal nga po ay. Yan.
Ah, ang ganda na nito. Kay Kuya nga hindi. Sa lapit pa yan.
Mapantay na tatay. Tagilid na tagilid na po.
Bakit nakaano na ako na doon ay sumakay.
Oo.
Anim na ganitong biyahe. Ah, bawat tabi.
Oo.
Yari <coughs> may putik na yan.
Maganda na ang tatay.
Yeah. Ang ganda, parehong-pareho na yan. Yan, galing aanihin lalo na ito ngayon.
Ha?
Ang galing lalo ng aanihin.
Oo.
Ah, ang ganda na yan. Ay, yung mga tabing mataas pa'y dapi na.
Ano tatay?
Yung mga tabi, dapi na yun.
Ah, sa kabila.
Oo, yung mga tabing yun. Ay, dapi. Yan. Yung pagyakakan niya mo usbong-usbong na yan, dayami yan.
Ang ganda rin tatay. Yan. Yayakyakan daw po natin ito.
Ay, tawag lang ganda pantay na, magugulo na tubig ako.
Yan. Magaan lang ang trabaho ang ating mga kainsan. Matikas pa rin ang itay ay, mga kainsan. Sa awa ng Diyos ay hindi po nagkakasakit ang itay. Oo, talo pa tayo ay. Tayo'y, yeah. Pag naulanan ay sipon agad.
Paunti-unti lang po tayo ng trabaho. Bawal persahin. Okay na po ito uli. Tiyo tay. Pag po ako'y nasa bayan ako'y malulugoy. Nandun po yung aking tiyuhin sa dulo po. Tsaka po si Utoy. Yan. Ay ganoon po naman sa pamilya namin, tsaka po sa mga kapatid po ng itay. Pag po may kumbaga nagkasakit ng kaunti, tulong-tulong po ang bagan. O kaya ay ano po, pag po hindi nakatrabaho, tulong-tulong po sinda tatay magkakapatid, mga kainsan. Yan. Yan po namang tiyuhin kong iyon, lagi po yung natulong sa akin pag ako'y yung Ang tawag dun. Pag sinamaan po ako ng pakiramdam, kahit na ako hindi pa nag-a-abroad, lagi ko din po siyang katulong ay. Dati po ay lagi ko siyang tinutulungan. Pag po ano, yun po ay babayaran ko naman po. Nakakahiya din naman. Kumbaga pag po ako yung nakakaluwag ng kaunti, ay ako yung nagbibigay din po ay gawa ng mahirap po ang buhay. Pag nakakaluwag ng kaunti, aabot-abot ng kaunti, yan, mga pantay na po. Ara daw po ang inubra ni tatay kahapon, dalawa. Ay. Talagang ano, yan ang hirap din ng ano. Kumbaga walang tatay at nanay. Kaya pag naandyan pa yung nanay at tatay ninyo, pasalamatan ninyo. Aray, sobrang sobrang pasasalamat kay tatay. Tsaka sa aking tiyuhin. Ang laking tulong po eh. Oh. Ha, ah. Tsaka po kay Utoy, kay Miko. Nandun po si Kuya Miko. Linis na linis po ay. Yan. Ang ganda naman po ng ano, unta mo po. Pulidong pulido ay ano po. Ganda ng pagkakayari. Pulido. Oh. Yan. Isang tanaw na po aray. Yan, ang ganda. Tatanim na laang po tayo. Yan, salamat sa inyo, sa tiyo at kay tatay. Yan. Ganda. Gara na. Ang tiyo Puroy naman po, tatanim sa atin ng 27. Para daw po siya magkatrabaho. Nari pala ang ma-spray ko, mga kainsan, oh. Yan. Ma-spray ko yung mga damo. Ari.
Mga kainsan, maraming maraming salamat po. Ako'y pauwi na at baka mamay mapatrabaho po ay. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Yan, salamat po kay Tatay, kay Miko, at saka kay ano, kay Gilmar, tsaka kay Tiyo. Yan, na tinulungan tayo dito. Malapit na tayong tumanim ay. Buti to the rescue po sila. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. God bless po. Merry Christmas po.